Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Marso 22, 2025. Habang pumapasok ang araw ng Marso 22, mararamdaman mo ang banayad na enerhiya na tila bumabalot sa iyong paligid. Sa araw na ito, ang iyong likas na kasiglahan at enerhiya ay lalong magniningning. Bilang isang Gemini, likas sa iyo ang pagiging palabiro, mapanlikha, at palakaibigan. Sa bawat pag-uusap na iyong sinasalihan, tila may buhay na nabubuo, parang may mga bituing nagkikislapan sa himpapawid na nagpapaliwanag sa bawat salitang iyong binibigkas. Ang iyong tinig ay nagdadala ng kakaibang enerhiya na madaling nakakahawa sa iba, kaya't kung may mga pagkakataon na makipag-usap ka sa mga mahal mo sa buhay, kaibigan, o maging sa mga bagong kakilala, asahan mong mag-iwan ka ng positibong impresyon. Ngayong araw ay magandang panahon upang hayaan mong mamukadkad ang iyong masayang personalidad. Sa mga simpleng pakikipag-usap, maaari kang makahanap ng mga bagong ideya, inspirasyon, o maging ng mga oportunidad na makakatulong sa iyong mga plano sa hinaharap. Ang iyong likas na kakayahan sa komunikasyon ay maaaring magbigay liwanag sa mga taong nangangailangan ng kaunting pag-asa o kasiyahan. Ang iyong masasayang kwento, positibong pananaw, at mainit na ngiti ay maaaring maging dahilan upang maibsan ang lungkot ng iba. Samantalahin mo ang pagkakataong ito upang magbigay inspirasyon at magdala ng liwanag sa buhay ng mga tao sa iyong paligid. Habang tinatahak mo ang araw na ito, maaaring may mga pagkakataon na makaramdam ka ng pagkalito, pagod o pagkabagabag. Ito ay natural, lalo na kapag masyado kang nasasangkot sa maraming gawain o kapag masyado kang nag-isip ng mga bagay na wala ka pang kasiguraduhan. Sa mga ganitong sandali, mahalaga na huminto ka saglit upang huminga at bigyan ng pahinga ang iyong isipan. Sa halip na hayaang magulo ang iyong damdamin, subukang maglaan ng oras upang ayusin ang iyong mga iniisip. Kung makakaramdam ka ng pagod sa kabila ng iyong masiglang enerhiya, huwag mag-atubiling lumapit sa mga taong pinagkakatiwalaan mo.
Ang simpleng pakikipag-usap sa isang kaibigan, kapamilya, o kasamahan ay maaaring magdala ng kaginhawaan at linaw sa iyong isipan. Huwag kang matakot humingi ng tulong kung kinakailangan, dahil ito ay hindi tanda ng kahinaan, kundi pagpapakita ng iyong pagiging bukas at matalino. Sa pagtanggap ng suporta mula sa iba, makakakuha ka ng panibagong sigla na magdadala sa iyo ng mas malinaw na pananaw sa mga bagay na nais mong makamit. Ngayong araw, maaaring magkaroon ka ng mga mahahalagang pag-uusap na magdadala ng inspirasyon sa iyo. Pansinin ang bawat pag-uusap na iyong makakasalamuha, ang bawat salitang iyong maririnig o bibitawan ay may potensyal na magbigay sa iyo ng bagong ideya o kaalaman. Sa pamamagitan ng pagbibigay pansin sa mga detalye ng iyong mga pakikipag-usap, maaari mong matuklasan ang mga oportunidad na matagal mo nang hinahanap o mga sagot sa mga tanong na matagal nang bumabagabag sa iyong isipan. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay kulay dilaw. Ang dilaw ay sumisimbolo ng kaliwanagan, kaalaman, at positibong enerhiya. Ang pagsusuot ng dilaw o paggamit ng mga bagay na may ganitong kulay ay maaaring makatulong upang mapanatili ang iyong kasiglahan at mental na kalinawan. Ang iyong maswerteng numero para sa araw na ito ay 3, 7, at 11. Ang tatlo ay kumakatawan sa pagkamalikhain at pagpapahayag ng iyong sarili, isang paalala na mahalaga ang pagiging totoo sa iyong mga damdamin at ideya. Ang pito naman ay sumisimbolo ng espiritual na kaliwanagan at malalim na pag-unawa, isang paalala na sa kabila ng mga panlabas na kasiyahan, mahalaga pa rin ang pagninilay sa iyong kalooban. Samantala, ang 11 ay tanda ng inspirasyon at lakas ng loob upang sundin ang iyong mga pangarap. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paglalaan ng oras upang palawakin ang iyong kaalaman. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng pagbabasa ng aklat na makakapagbigay ng inspirasyon sa iyo, pakikinig sa mga podcast na may makabuluhang tema, o pakikipag-usap sa mga taong may malawak na pananaw sa buhay. Ang bawat impormasyong iyong matututunan ay maaaring maging susi sa pagbubukas ng bagong oportunidad sa iyong buhay. Habang nagtatapos ang araw na ito, paalalahanan mo ang iyong sarili na ang iyong masiglang enerhiya at likas na karisma ay mga biyaya na dapat mong pahalagahan. Ano man ang mga pagsubok na iyong naranasan ngayong araw, tandaan na bawat hakbang ay nagdadala sa iyo sa mas matatag na kinabukasan. Yakapin ang positibong enerhiya na dala ng araw na ito at gamitin ito bilang inspirasyon upang patuloy na lumaban, mangarap, at magtagumpay.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.